Guys, good morning. Oh, kain na tayo. Meron tayo ditong ano, ulam na pako. Ano ba yung pako, guys? Number 1, number 2, number 3. Ito. Meron tayong panghimagas na saging. Tsaka meron tayo ditong kape. Lumamig na yung kape ko, guys, sa pag-ayos ng ano. Kain na tayo, guys. Thank you, Lord, for the food. Kain tayo. May sunny side up, guys, kaso ayaw kong kumain. Itlog. Ito, guys, hindi ko to ipagpalit ng kahit anong ulam. Kahit may litson, ayoko. Ito lang gusto ko. Pako. Namili ka na. Number 1 ba? Ito, number 2. Hanggang number 2 lang yung size ng pako na. <laughs> Inom muna tayong kape. Ito, guys, may saging tayo, oh.
Hindi naman tayo makakain pag si mama mo nandito.
Yummy pala, guys, yung saging at saka yung ayun, oh. Pako, pako. Dilis.
Pwede. Kumain na ako.
Holiday pala ngayon. Bonifacio.
Holiday ngayon, Sabado ngayon.
Hindi, Bonifacio Day.
Okay guys, thanks for watching. Bye.